Guys, pangitaon nato karon si Oscar. Bisa kasa. So, sa atong gilat. Wala na intro intro. Tara, let's go. Kani atong duolon. Ato na yung pangutanaon kung nakaila siya kang Oscar o nakakita siya kang Oscar. Ug naa ba siya idea kang Oscar. Tara. Excuse me, bro. Do you know Oscar?
Oscar!
Oscar?
Oscar.
Yeah. I'm looking for Oscar. Oscar, which is now viral in the Facebook. Oscar.
No, I don't know him.
Huh?
I don't know him.
You don't know Oscar?
No.
Do you have Facebook?
No, I don't. I don't use Facebook.
Because I'm looking for Oscar all the way from Mindanao and until here, Manila.
No, I don't know him.
Okay, I will go to another place. I will find Oscar. So, wala na to nakita si Oscar. Pangitaon na po nato sa laing lugar. Sakay tag jeep karon, mga bay, pangitaon nato si Oscar dito sulod sa jeep ug naa ba siya dito kay. Tara, sakay ta. Excuse me po. Kilala niyo ba si Oscar? Oscar? Hindi niyo ba kilala? Dito raw siya eh, sumakay daw sa jeep eh.
Oscar?
Oo, Oscar. Hindi niya nakita. Sino sabi, dito raw siya sa jeep, sumakay daw siya. Wala pala siya dito.
Saan sumakay?
Ha? Sa jeep.
Saan sumakay? Hindi, saan banda sumakay ng jeep?
Diyan, diyan lang.
Stop it.
Sasakay lang, wala. Puro
Wala ba siya dito? Bumaba siya. Sige po, baba na ako, kuya. Wala pala si Oscar dito. Sakay ta karon bus. Pakita ko nato si Oscar. Basig naa siya sa bus. Testingan nato kay kumana mo sa jeep. Sa bus na pod. Success sa jeep, mga bay. <laughs> Dali ra kayo. Testingan, testingan na nato ba. Basig na sa bus dai. Nay bus kapaingon diri, mga bay. Testingan nato sakay ni kung pwede ta. Mangitaon nato sulod sa bus. Sila, mga bay. Sasakay tayo. Excuse me, guys, kilala niyo ba si Oscar? Ikaw, ma'am. Hindi mo ba kilala si Oscar, ma'am? Sir, may nagsabi kasi sa akin nandito daw siya sa bus sumakay. Hinahanap ko siya. Wala po nakakilala kay Oscar. Ikaw, sir.
Hindi mo kilala si Oscar, sir? Sinabi kasi sa akin, nandito sumakay sa bus, sa PITX. Bababa na lang ako, wala pala si Oscar dito. Sir, baba na lang ako, sir. Wala si Oscar dito. Nahanap ko eh.
Wala, dyan lang.
Si ano po, yung taga dagat dati, ma'am. Tapos pumunta ng bundok. Kaibigan ko, ma'am. Salamat, sir. Sakay ta sa bus. Okay kayo. <laughs> So, ato na po ta karon sa line up nga lugar. Basi mga restaurant. Try nato basig na si Oscar dito. Testingan nato diri mga bay sa kuan, diri sa Jollibee. Ug na ba si Oscar diri, pangitaon nato, ipangutana nato sa mga crew. Excuse me po, sir. May hinanap po, sir. Oscar pangalan.
Oscar?
Opo. Kilala niyo ba siya?
Hindi po eh.
May nakapagsabi kumain daw kasi sa Jollibee, sir. Oscar.
Hindi ko lang po.
Yung dating taga-dagat tapos pumunta ng bundok. Hindi mo kilala yun? Hindi. Tatanong kayo.
Oscar.
Oscar. Ha? Sir, may tanong ako, sir. Nandito ba? Nakita niyo ba si Oscar? Oscar? Oscar, Oscar. Yung... Ha? Yung dati sa dagat, pumunta ng bundok.
Bro, what are you talking about, man?
Kaibigan ko, sir. Sabi kasi kumain sa Jollibee. Oo. Hindi ko alam ang apelyido, sir. Basta Oscar lang. Wala pala dito. Sige, sir. Salamat, sir. Wala pala dito eh. Wala pala si Oscar dito eh. Lalabas tayo, wala pala si Oscar doon. Scam pala yung sinabi na kumain si Oscar sa ano, sa Jollibee. Wala pala si Oscar dyan eh. Sus, hindi na ako maniwala sa ano, sa sinasabi nila. Success na mga bay. <laughs> Last na lang itong buhaton mga siguro tag isa ka restaurant na pod. Tama na to kung sa mga restaurant nindot. <laughs> Tara ta. Mangita ta, mangita ta. <laughs> Isunod na to na yung mga inasal mga bay. Pangitaon na to si Oscar dito, basig na dito sulod ba. Testingan na to.
Excuse me po. Hinahanap ko po si Oscar, ma'am. Oscar, hinahanap ko po. Kilala niyo ba?
Ay,
Kaibigan ko.
sino po sila, sir?
Oscar. Oscar, yung dating taga dagat, ngayon sa bundok na.
Sino yun, sir?
Kumain daw siya dito sa Mang Inasal. Oscar po. Kilala niyo yung Oscar?
Sinong Oscar, sir?
Oscar, yung kaibigan ko, galing sa dagat, pumunta ng bundok.
Doon. Oscar.
Hindi niyo kilala?
Hindi, sir eh.
Kumain daw kasi siya sa Mang Inasal.
Vlogger?
Ha?
Vlogger po ba yun, sir?
Saan daw Mang Inasal, sir?
Opo. Mang Inasal dito sa ano? UN.
Ay, UN. Baka sa ano, sir?
Ano, sir, sa top. Sa
Ah.
Opo, sa top.
top. Dalawa po kasi, tatlo po kasi kami dito, sir.
Dalawa pa ba? Dito yung ano niya eh.
Kalaw, top, and then
Pumunta ako doon, wala eh. Pumunta ako doon, dito daw yung... Nandito daw.
dito daw si Oscar.
Opo. Ah, wala yata dito. Wala yata dito. Babalik na lang ako, sir. Scam, scam yata yung sinasabi nila. Wala yata dito.
Ano yun, sir?
Wala dito yata. Sige, sir. Salamat, sir. Wala dito si Oscar. Labas na lang tayo, guys. Kala ko nandito. Sabi kasi nila nandito eh. Tara. Scam lang pala yung sinasabi nila nandiyan si Oscar sa loob ng ano. Ng tawag dito. Yung Mang Inasal sinasabi nandoon daw sa loob. Wala pala, scam. So, video lang.
Ay! Juday!
Kasali na ako kasi para makita ko ni Oscar.
Para makata Oscar ka, picture ka na.
Oh. Ah.
Ah, vlogger. Ano pangalan?
Sige, sige.
Vlogger ka. Dito tayo, kuya, natakpan ako.
Hey, nandito kami sa
Hindi, video to.
Ah, video ba yan? Ah, hello!
<laughs> Sige, picture, picture. Picture, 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 picture.
Hello! We're here in Luneta from Angono Rizal, Taytay, from Aaron Garments.
<laughs> Kaya hanapin niyo si Oscar ha. Sabihin niyo sa akin, i-chat niyo ako.
Search mo si Oscar.
Oscar oh, hinanap ko. Yung nag-viral sa Facebook.
No?
Yung nag-viral sa Facebook, hinahanap ko.
Picturean mo nga, be, para makita mo. Viral sa Facebook daw.
Kuya, baka ma-viral kami niya, buray mo yan.
<laughs>
Ay, game, dali, picture tayo.